Alam mo ba na ang mga HR professionals ang isa sa in-demand na trabaho lalo na sa bansang UAE? Pwede ka sumweldo ng 5,000 to 50,000 dirhams o 225,000 pesos per month kung isa kang HR professional. Ang mga HR professionals ang in charge sa recruitment, hiring, employment records, timekeeping, training at iba't ibang administrative functions sa bawat company. At sa UAE, pwede ka maging HR professional kahit ano pa ang iyong nationality. Di tulad sa ibang mga bansa na mga nationalities lang nila ang pinapayagan na maging HR manager, HR officer at maging HR assistant. Paano ba maging HR certified professional? Kung interesado kang maging HR professional, mag-message ka lang sa baba ng video na ito na "I want to be an HR professional" at mag-direct message ka na rin sa aking FB account para ma-send ko sa iyo ang free orientation online kung paano ka magiging certified HR professional na attested ng Knowledge Human Development Authority or KHDA at maging isang HR professional na certified ng American Certification Institute. At maging HR professional ka kahit saang panig ng mundo o gusto magtrabaho. Please like and share this video para marami ang matulungan nating mga OFW. See you on my next video.